Noong unang panahon, matagal na ang nakalipas, may isang batang prinsesa na nakatira sa isang kastilyo ng kwento sa isang misteryosong. Ngunit kahit na siya ay isang prinsesa at nakatira sa isang kastilyo, siya ay marahil ay katulad mo rin. Ibig sabihin, siya ay bata at gusto niyang maglaro at magsaya. Ngunit may problema ang prinsesa. Kahit gustong-gusto niyang maglaro at magsaya, wala siyang makalaro. Kita mo, napakalaki ng kastilyo at napakaganda nito, ngunit wala itong ibang bata. May mga matatanda naman siyempre. Ang reyna at ang hari at marami pang iba ay nakatira at nagtatrabaho sa malaking kastilyo. Ngunit wala nang ibang bata. At higit pa rito, ang kastilyo ay binabantayan ng isang malaking dragon, kaya malabong may ibang bata na makakapasok upang makipaglaro. Ngayon, wala man siyang ibang bata na makalaro. Mayroon siyang maraming laruan na masarap panoorin at laruin. At mayroon din siyang maraming magagandang damit na maaari niyang isuot araw-araw. At walang sinumang nagsabing huwag niya itong isuot o huwag itong madumihan. Masaya rin iyon, siyempre, sa abot ng kanyang nararamdaman. Ngunit ang katotohanan ay malungkot ang prinsesa dahil gusto niya ng kaibigan na makalaro. Gayunpaman, sinubukan ng prinsesa na gawing maganda ang kanyang araw. Tuwing umaga, isuot niya ang isang magandang damit at kakain ng masarap na agahan. Pagkatapos ay maglalaro siya ng kanyang mga laruan. Gustong-gusto niyang gamitin ang kanyang imahinasyon. Halos naiisip niya na ang kanyang mga laruan ay buhay at nakikipaglaro sa kanya. Inaayos niya ang mga laruan, gumagawa ng mga kwento, at nakikipag-usap sa mga manika, stuffed animals, at mga maliit na figure. At kapag talagang nag-i-enjoy siya, halos naririnig niyang nakikipag-usap ang kanyang mga laruan sa kanya. Ngunit ang tunay niyang ninanais ay may kaibigan na makakalaro kasama niya paminsan-minsan. Ngunit tulad ng sinabi ko, walang ibang bata sa kastilyo at malabong may darating sa kanyang nakikita.
Hanggang isang araw, nang may nangyari na kakaiba sa ibang araw ng buhay ng prinsesa. Nagsimula ang araw na iyon tulad ng dati. Nagising ang prinsesa sa kanyang malaking kama na may mga poste sa bawat sulok at may malaking pink na tela sa itaas. Isang tunay at napakagandang kama para sa isang prinsesa. May mga unan na gawa sa pink satin at mga cushions na pink na velvety at makakapal na kumot na napakalambot. Nag-uunat siya ng malaki, yumuyuko, at dahan-dahang bumangon mula sa kama. Pumunta siya sa kanyang aparador at pinili ang isusuot na damit. Ang napili niya ay isang mahabang damit na may malaking fluffy na palda na may kulay ng bahaghari. May malaking asul na laso sa baywang at ang ibabaw ng damit ay may glitter na kumikislap sa lahat ng kulay na maaari mong makita. At marahil pati ang mga hindi mo pa nakikita. Kapag nakasuot na siya, naglakad ang prinsesa patungo sa malaking kusina at kinain ang masasarap na agahan na naghihintay sa kanya. Pagkatapos, pumunta siya sa playroom upang kunin ang kanyang mga laruan at mag-isip kung anong laro ang lalaruin niya ngayon. Ang playroom ay napakagandang silid. May malambot na karpet na pwedeng paglaruan at may bahagi ng sahig na walang karpet. Perpekto para sa pag-ikot ng mga laruan gaya ng tren o kotse. May malaking bintana kung saan pumasok ang sikat ng araw at makakakita ang prinsesa ng mundo sa labas ng kastilyo. Ngunit nang pumasok siya sa playroom, narinig niya ang isang tunog na hindi pa niya naririnig sa kastilyo. Tumigil siya sa laro at nakinig. Oh, ito ay tawa ng isang bata. Ang tanging bata na narinig niya noon ay ang sarili niyang tawa lamang. Ngunit ngayon, tiyak niyang may ibang bata sa kastilyo. Lumapit ang prinsesa sa mahabang pasilyo sa tabi ng playroom at tumingin sa paligid. Sino kaya ang misteryosong batang ito? Habang naglalakad siya sa pasilyo, nakarinig siya ng tawa na mas malapit na. Sa likod ng pasilyo, nakita niya ang isang batang lalaki na halos kasing edad niya. Ngumiti ang prinsesa sa nakita niya. Hindi niya narinig ang prinsesa dahil sa malambot na karpet, ngunit napansin niya ang kanyang presensya.
Hello! Ako si Tristan.
Hello, ako naman si Leia. Sagot ng prinsesa, ngumiti. Ipinaliwanag ng batang lalaki na siya ay anak ng bagong guro na pupunta sa kastilyo para turuan ang prinsesa magbasa, magsulat, at matutunan ang iba pang kaalaman. Magkasama silang mag-aaral ni Tristan. Kaya makakapaglaro sila kasama ang tuta kapag wala silang klase. Labis na natuwa ang prinsesa. Nakita niya sa ngiti at tawa ni Tristan na masaya silang magkasama at napaka-cute din ng tuta. Gustong-gusto rin niya ang ideya na matutunan ang mga aralin. At alam mo ba, ganito nga ang nangyari. Naging magkaibigan sina Tristan at prinsesa at naglaro ng maraming oras sa kastilyo. Natutunan nila ang pagbasa, pagsusulat, pagbilang, at marami pang kaalaman. Gustong-gusto nilang matuto at patuloy na nagsikap sa kanilang aralin. Sa huli, nakapagsusulat na ang prinsesa ng kanyang sariling mga kwento at binabasa ito kay Tristan habang nakahiga siya sa kusyon kasama ang tuta. Lumipas ang mga araw na puno ng tawa, laro, pagkatuto, at pagkakaibigan. Hindi na malungkot o malungkot ang prinsesa. Paminsan-minsan ay nagiging malungkot siya o nag-aaway sila ni Tristan o gusto niya ng oras para sa sarili dahil tao rin siya. Ngunit ngayon, may kaibigan na siya para ibahagi ang kanyang mundo ng imahinasyon at maglaro ng mga larong matagal na niyang inaasam. At iyon ang nagpabago sa buhay ng prinsesa. At iyan ang kwento kung paano ang malungkot na prinsesa sa isang kastilyo ay muling naging masaya.